Identified na po natin yung labing isang probinsya na flood-prone areas per the National Adaptation Plan of the Philippines twenty twenty-three twenty twenty-five. Bakit po lima lamang na probinsya ang napagtuunan doon sa flood-prone provinces na yon? At ang napagtuunan po ninyo, wala po doon sa listahan na yon, is Cebu Province, four hundred fourteen projects. Isabela, wala din po doon, three hundred forty-one flood control projects. Albay, two hundred seventy-three flood control projects. Wala din po sa listahan yon. Leyte. Ba't ka napatingin sa akin, Senator Migz? Leyte. Wala din po sa listahan. two hundred sixty-two projects. Senator Bam, ang Tarlac, kasama kaya okay lang naman. Kasi pareho kaming Tarlac eh. two hundred fifty-eight lang. Kung ikukumpara sa Cebu na four hundred forty. Camarines Sur, wala po. Camarines Sur, wala. two hundred fifty-two. Pro- What is the logic, Mister Secretary? Ang tinatanong po niya kanina, kung nandito lang, wala, ka, wala tayong po problemahin. Whatever equity you have been trying to project, well, equity, equity. Logic, what is the logic? Wala sa, sa flood. Ba't ka maglalagay doon? Hindi nga siya kasali. Para ba nga nangyari, Mister Secretary, hindi naman siya nagugutom, doon ka nagbigay ng pagkain. What is the logic? Malalaki po ito eh.